Gusto niyo po ba ng healthy pang merienda? Tara, samahan niyo akong gumawa ng lumpiang toge. So meron po tayo ditong toge, tapos one piece medium ng carrots, and mga kaunting ano lang, green beans. Pampakulay lang naman yan. Tapos, meron akong one piece of potato here, at three cloves of garlic, tapos kalahati ng onion. <laughs> Tara, samahan niyo akong gisahin. So, nagpainit na ako dito ng kawali. Nilagyan ko na to ng kaunting mantika. Hindi ko niramihan yung mantika dahil ayoko pong mabasa yung lumpia wrapper natin. Dahil kapag nabasa po ng lumpia wrapper, naramihan ng mantika, may tendency po na mahihirapan tayong magbalot ng lumpia natin dahil mapupunit yung lumpia wrapper. So, yung una ko po dito, yung bawang. Saute-saute lang. Sunod naman natin yung onion. Ayan o, okay na yung ating uh, onion at garlic. So next natin, isusunod na natin yung carrots. Tapos isusaute lang natin ng saglit. Tsaka natin isunod yung green beans, patatas, at lastly yung toge. Di natin to masyadong lulutuin ng ano, matagal dahil piprituhin pa naman natin to. Diba wala masyadong mantika para hindi mapunit ng mabilis yung lumpia wrapper natin. So pag okay na yung carrots natin, ibuhos na natin yung ating green beans or Baguio beans para mag-combine yung dalawa. Tsaka ilagay na natin yung patatas natin. So dito, maglalagay na ako ng asin. Yung tamang timpla lang na swak sa ano nyo, taste buds. Tapos lagyan ko ng paminta. Durog na paminta ha. At huwag natin kalimutan yung ginisa mix. Basta gulay, gusto ko yung ginisa mix yung ilalagay ko para masarap yung ano niya, flavoring. Yan, halo-haloin uli. Ayan guys, lumalabas na yung amoy ng ating mga gulay. So pag medyo okay na, lagay na natin yung ating toge.
Last na natin tong ilalagay yung toge para naman med-, medyo crunchy pa din siya. Kasi half cook lang to eh. Hindi to pwedeng, uh, lutuin ng matagal. O diba guys? Ang ganda ng kulay. Matipid pa to sa budget. Puro to gulay at healthy talaga. So kung feel ninyo okay na, so hanguin na natin at ating ibabalot. Ito, hinango ko na at pinalamig ko lang ng limang minuto. So magbabalot na tayo. Meron ako ditong spring roll na sheets. Start na tayo. Ayan no, mabilis ko lang nagawa. Nakagawa ako ng thirteen pieces. Mabilis siyang nagawa dahil hindi napunit yung ating lumpia wrapper dahil hindi basa yung ating gulay. So piprituhin na natin. Magpapainit na tayo ng mantika. Mainit na ang ating mantika, so pwede natin i-deep fry yung ating lumpia. Isa-isa lang. Tapos yung apoy natin, low heat lang para hindi masyadong masunog yung ating lumpia wrapper. Ayan no, nag-golden brown na siya. So kapag nag-golden brown na, pwede na natin yung hanguin at ilagay sa ating lagayan. Dapat yung lagayan natin merong tissue para matanggal yung excess oil. Meron akong sobra dito. Pwede natin ilagay yan sa ating malinis na container at ilagay sa freezer. Hindi yan masisira. Ayan, no? Finished product natin. Masarap to isawsaw sa suka at healthy pa. Kaya gawa na!